Dito ako sa school nila, Princess. Yan. Pauwi na ako ng bahay, guys. Sinamahan ko lang si Princess. Ay, bahay na pala ako, guys. Tapos tapos na rin pala ako mag-content. Dami kong ginawang content ngayon kasi gusto ko mag-ipon. Yun nga sabi ko sa inyo, Monday ngayon. So mag-work tayo ng content. Habang, tingnan nyo. Ayan, habang meron tayong labahan na naman doon itutupiin. <laughs> Ay, nako, magtutupi na naman tayo for today's vlog. Gustong-gusto ko talaga, guys, kapag mag-isa lang ako dito kasi nakakapag-isip ako ng mga iko-content ko. Kasi pag andito si Daddy Chris at si Princess, wala na. Ang dami nilang, ano, ang dami nilang, Mami, tulungan mo ako nito, Mami, ganito, Mami, ganyan. Puro mami. So, ayan. Kaya nakakagawa lang ako, nagiging busy lang ako sa, nakakagawa lang ako ng sarili kong trabaho kapag wala sila. Kaya nilubos-lubos ko na. Kasi wala sila ngayon. Parehas sila wala. May pasok sila parehas. Kaya, go! <laughs> Ay, natapos. Ang dami, ang dami kong nagawa. Kaya sobrang saya ko. At least kahit papano, di ba? Ang dami ko nagawa. Kaya kahit papano, edit-edit na lang yung gagawin ko, di ba? May mga stocks na tayo ng vlog natin. Bibili na ako ng ano nito, yung parang, uh, ano siya, parang trolley na, ano ba tawag dito? Tray. Para ilalagay ko na lang siya doon, tapos ilalagay ko siya doon sa gilid. Para hindi siya ganun katinan nyo ang kalat ng lamesa. Oh. Kasi dumadami na sila, dumadami guys. Ayoko kasi yung dadamputin ko sila kung saan-saan. Actually, ginagamit namin to lahat na nandito. So, ayoko silang dadamputin kung saan-saan kapag kailangan ko sila. Kasi ito yung mga ginagamit ko rin, piniflex ko rin na nire-review ko. So, gusto ko nandito sila sa harap ko para maisip ko, ah, kailangan ko na itong i-review kasi hindi ko na to piniflex. Kailangan ko na itong gawin itong product na to kasi hindi ko na rin siya na-flex. So, mga ganon. Kaya, nandito sila. So, ang gagawin ko, bibili ako ng tray na may gulong para kapag ka gusto ko, kailangan, may kailangan ako, hilahin ko na lang siya. Dito ko ilalagay dun sa gilid na, dun, dun sa gilid na yun, doon ko ilalagay. Diba? Para ma-organize ko siya. Kasi, ang kalat na talaga niya dito. Alam niyo yung table na to, hindi na to namin nakaka, nagagamit para sa kainan. <laughs> Ginagamit na lang siya sa office table. So, ayun. Tapos na tayo, guys. Mag-vlog. And magpapahinga na muna ako kasi maya-maya mag-i-edit ako.
Grabing init guys. Oh. Tingnan niyo yung init. Pero ako ay <laughs> nagkakape. Kasi naglalaba ako guys. Na, maaga ako ngayon naglaba. Tuesday pa lang ngayon. Dapat Wednesday pa yung labada ko, diba? Kaso may lakad ako bukas. May meeting kami ng mga president bukas. So baka pag after ng meeting mapagod na ako. Hindi ko na, hindi ko na magawang maglaba. Kasi ngayon guys, hindi ko na kaya yung sunod-sunod na trabaho. Alam mo yun, yung pagod. Kaya kailangan isang trabaho lang tapos pahinga. Ganyan, ganyan ako ngayon. Kaya ganun talaga pag nagkakaedad na. So nagpapaikot lang ako ngayon. Tapos mag-aano na rin ako. Tapos na yung mga puti. Kakape lang ako. And then mag-aanlaw na tayo para makapagpahinga pa tayo. three twenty-three pa lang. So six thirty susundo tayo kay Princess. Kaya matatapos ako dito ng four or five. May one hour pa tayong pahinga. <sighs> Go!
Baha, tagtuyot, sunog, lindol, bagyo. Mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan.
Hawak ko yan.